Yo, what's up mga kabugart? Tara, samahan nyo ko kumuha tayo ng natong dito sa kagubatan. Let's go! Ang ganda nga mga kabugart ng umaga. Kaya ngayon, for today's video mga kabugart, mangunguha tayo ng natong. Sakto naman guys, nandito yung pinsan ko guys kasi nagpapalipad to ng salampati. Pumunta talaga dito sa bahay guys para dagitin daw yung salampati namin na twenty. Hindi naman yan kaya. <laughs> Isa lang salampati niya eh. Pinalipad na nga niya guys yung salampati niya, blue bar guys. Good luck na lang mga kabugart kung makakauwi pa yan salampati mo. Umalis na nga kayo mga kabugart habang umaga pa. Kasi pag anong oras na mainit na mga kabugart. Nandito na nga kayo mga kabugart sa kabilang bahay namin mga kabugart. Buti nga mga kabugart hindi maulan at napakasulit talaga nitong panahon mga kabugart. Siyempre guys, nakakita ko dito ng tambak. Siyempre gumawa ako ng dalawang vertical guys. Alangan man, favorite ko yan eh. Lagi ko talaga yung mga kabugart ginagawa eh kasi dito ko lumaki. Kaya yun guys, tamang lakad muna kami mga kabugart kasi madali naman din kami mga kabugart sa paroroonan namin kung saan kami kukuha. Medyo malayo nga pala mga kabugart ang pupuntahan namin dito. Kasi tatawid pa kami ng tulay. Madali pa ako dyan guys mahulog guys. Buti nakita ko malalim yan eh. Kumuno yan eh. Ano yun ng kalabaw guys? Liguan ng kalabaw yan guys dati. Yan pala guys yung tulay guys na tatawidan namin. Isa lang guys, mahulog ako dyan. No choice. Kaya ganito na lang guys ginawa ko. Hehe. Nag-alatarsan na lang ako dyan guys kasi mas ano pa. Pagdating ko nga guys sa dulo guys, tangina nahulog din ako. What a nice! Pagtawid nga namin guys sa sapa guys, nakarating din kami dito sa paroroonan namin. Dito kami guys mangunguha ng natong. Kaya yun guys, pagdating namin, kumuha kaagad ako guys. Wala kasi kaming ulam guys ngayon eh. Kaya ito, nanggang natong kami para all goods.
So, so ayun guys, nakakuha na kami yan. Tatalian na namin guys yung nakuha namin. Let's go!
Tinalian ko na nga dito guys kasi marami guys eh. Hindi ko madala-dala lahat para hindi mahulog mga kabogarts. Let's go! Pagkatapos ko nga ng talian guys, umuwi na kami. All goods!
Ayun na guys, pauwi na kami.
Uwi na pala kami guys.
Ayan na nakuha namin guys. Ayan si Yuri, halikuran ko. Ayan na nga guys, pauwi na kami. Tara, let's, let's go!